At yun nga, uh, chinecheck na ni ma'am yung mga numbers na ginawa niya. Hindi ko alam kung ano tawag dyan sa ginagawa ni ma'am. Basta chinecheck niya na yung, yung bawat detalye na kanyang nakuha dyan sa lupa na yan. Pero medyo nahirapan nga din dahil nga at nagtagal at inabot na rin ng gabi, nakita nyo naman. Dahil nga yung mga muhon ay nawala na o natanggal na, pati ron sa harap, sa likod. Kasi doon sa may pinaka-lot plan ng mami na hawak ng mami, eh meron talaga naka, nakalagay na may muhon talaga niyan. Kaso nga wala na. Kaya yun, medyo natagalan sila. At ngayon, kailangan namin humanap ng reference ng, ng mga kalapit uh, bahay namin dyan na merong kung sino yung mga may muhon para kahit papano doon muna, doon makakuha ng, ng tamang reference para sa sukat. Pero yan, nasukat na yan, ang kinahanap na lang yung reference na ganun. Kaya bali magdadalawang babalik ulit sila next week para na sa pag paghuhukay ng muhon, paglalagay na ng muhon, at syempre yung tapat-tapatan na. At uh, ayun nga, medyo nag-walk trip pa kami dyan dahil may mga ginawa-gawa nga kami paghahanap ng muhon.
Ganon. Bela, bela na ganon. Eh, iba kasi panahon ngayon. Eh, eh, pero,
Pero hindi ko po kasi ma-finalize kasi kahit dito po yung ito pong nakikita niyo po Ayun po, hindi ko po kasi ma-finalize yung ano, boundaries po kasi po wala po kami ma-recover po as a reference po sana kahit di
Hindi, pakita mo, oh, na, na, pakita mo kay sa kanila, paliwanag mo ate, nasaan ba kami dyan?
<laughs> Ito po yung ano, yung property niyo.
Ayun, meron.
Ang kailangan po natin kahit ano, isa po dito, along dito sa, or dalawa po along dito sa adjacent lot niyo po. Bali, ito pong dalawang to, based dun sa may ano din po, sa lot plan niyo po. Yung, yan po yung ano, lot three one one, ito po yung nasa taas niyo.
Bali, na-subdivide, na-subdivide naman na po pala to. Baka meron po silang good reference. Ito po.
Si, eh na, yung kapitbahay.
Ito pong, ano, ito, lot three one one po.
Oo, doon sa, oh, ere, ere, yun, doon kay Dani at saka din sa kabila.
Kapitbahay po nung kapitbahay po. Opo, kasi dito po eh, ano, parang nasa
Buti naman.
At yun nga, pagkatapos ipaliwanag ni ate yan, nagkaroon kami ng thrill o ng idea na kailangan namin humanap ng mga kalapit bahay namin na mohon. Kaya nagtanong-tanong kami at pinuntahan kami mga lugar-lugar.
So, naglalakad kami, naghahanap kami ng ng mga mohon dito sa along the highway, basta sa karsada na to. Kasi nga walang parang pinaka-reference ng mohon dun sa na pinasusukatan namin. Meron pero hindi na makita. Kaya ang ginagawa ngayon, eto, eto raw isang way. Hanap daw kami na may mohon dito sa along the highway. Kaso medyo gabi na. Sila medyo malayo-layo na sila. Naglalakad. Eh ano, sila Insang Camille, sila Insang Pong. Mag-asawa syempre. Searching for mohon, nakakita sila rito sa may sa may malapit dito, basta sa may tarkan.
Sa loob pa ng bahay.
So, tingnan mo, pinasok pa nila. Oh. Kikain. Ano, nakakita ng mohon sila Insan. Sana pwede, no, di ba Insan? Sana, sana, sana.
Pepe, ano lang eh.
For today's video, nakakita nyo naman, oh. Oplan.
Uwi pa ng Batangas yan.
Uwi pa ng Batangas yan, mga yan, ha. Hanap ng mohon, nakakita ng mohon sa loob pa ng bahay. Muntik pa makikain.
Sa loob ng bahay.
Pare ka, kuyog yun, ah. Searching for mohon. Sila, sila parin doy. Hindi mohon yun, ano yun? Nagpaalam ka kay, ano. Ano?
At ayun nga, medyo malayo-layo rin naman yung nakita namin mo, nakita ng mga insa natin mo. At naghanap-hanap din syempre sa mas paligid na mas malapit-lapit. Pero yun nga, pinuntahan na rin namin yung doon. Nakita nyo naman yan.
Oh, yung
Pakap na rin dahil medyo gabing-gabi na rin at dapat nga susukatan na rin doon.
ano, try namin. May nakita si Insan.
Kaso naman, nung binalikan na namin, medyo nag-iba na yung mood.
Ah, mga isda, oh.
Nung Nung unang nakausap, bukas na lang bumalik. Kaso nga hindi na makakabalik sila uh, insan dahil nga malayo sila.
Ah, sakay na. Ayan, oh, mga nag-overtime, oh.
Pero ayun yan, syempre, um, ang kagandahan naman na nangyari niyan, eh, hindi na rin niya masyadong ginabi sila ate kahit na gabing-gabi na rin, parang eight na rin niya natapos yan.
Overtime, overtime. Tignan mo, kilala ko rin to eh.
At ito nga yung dala namin, mga dala nila insan na mga gamit.
Oo, tayo, inom tayo mamaya.
Ah, eh, mabibigat din yan. Eh, buti na lang, ayun nga, eh, kahit na malayo at hindi namin nasukat, di na nila nasukatan dahil gabi na nga, eh, uwian na lang kami.
Sisipa.
At syempre, masasyat kami ng konti doon sa kabila dahil birthday din syempre ng kapatid ko na si Oan. Kaya yun, happy birthday sa kapatid natin, shoutout yun. At saka ito na yun, syempre kwentuhan, hindi mawawala yung kwentuhan.
Oo, huwag ka magagalit.
At ayan ang kagandahan na mas maganda na sabi ko, sineshare ko rin at sinasuggest ko sa kanila, pag may pinagagawa na ganyan, uh, la- lagi sila mag-uusap para kahit papano, isa yung idea nila, isa yung mapapagkasunduan nilang sasabihin o gagawin, o mas may magandang pwedeng sabihin na salita, eh, ma- masasuggest nila.
Gabi na. Kala raw may surprise, may surprise.
At ayun lang, syempre sabi ko nga, itong video na ito, eh, dokumentaryo lang ng uh, mga nangyayari lalo na dito sa pagpapagawa ng bahay ng Tito Haji.
Pwede pag-aralin ka.
Dahil siyempre makikita at mapapanood to ng mga kaapu-apuhan na rin namin na magkaroon din sila ng reference balang araw na ano ba yung istorya ng bahay ng matanda, ano ba yung mga pinagagawa nung araw, ano ba yung dahilan, ano ba yung ganito. Basta yun lang sa mga kamag-anak namin dyan.
O matandang titinda.
Shoutout sa inyo lahat. Sumainyo kapayapaan.
Tayo na.
Peace be with you. God bless.